Yon! Magandang araw sa inyong lahat. Ako ulit si Jake mula dito sa Derby, United Kingdom. Ngayong araw, lakad-lakad lang tayo. Punta tayo sa Kingsway Retail Park. Kasi uh, may bagong store doon, bagong bukas. Food Warehouse yung pangalan. I-check ko kung talagang may food doon. <laughs> At kung ano pa yung mga pwede nating makita. Tara, punta tayo ron. Tara, tawid tayo dito. Hintayin nating mag mag-go. Yan, wait lang natin mag-go. Yan, let's go. Eto, kahabaan to ng Uttoxeter Road. Yan. Pasok tayo rito sa Albany Road. Ang kagandahan dito sa location namin, uh, malapit kami sa hospital. Doon nag-work si Missus Then, isang bus lang kami mula sa city center. At kung sinisipag kang maglakad, kayang-kaya siyang lakarin. Tapos itong pupuntahan natin, yung Kingsway, Kingsway Retail Park. Ano siya? Para siyang outlet. Meron dong parang supermarket. Then merong mga mga bilihan ng laruan, um, mga clothing, ganyan. Tapos may mga coffee shop. Parang malaki-laki siyang area ng mga ng mga store. Ang weather ngayon, hindi sobrang lamig. Um, five degrees. Okay, okay mag-walking. At ang oras ngayon ay mag-aalas kwatro ng hapon. Maganda rito sa Derby may bike ka, at least mapupuntahan mo lahat kasi medyo expensive nga yung pamasahe dito. Uh, isang pamasahe sa bus, minimum fare, uh, one point eight zero pounds. So, kung i-convert mo, medyo malaki-laki siya, di ba? Pero, yun nga eh. Pag gagastos ka rito, number one rule is huwag kang magko-convert kasi pag nag-convert ka, nako, manghihinayang ka talaga.
Ang tawag sa kanya nakikita ko is Kingsway Retail Park, pero but tinatawag din siyang Kingsway Superstore. Kasi nga, maraming store. <laughs> Ang ganda sa mata nitong dinadaanan ko. Ang gaganda ng mga halaman sa tabi, oh. Ito yung madalas na bakod ng mga mayayaman eh. Mga ayaw magpasilip. Mga ayaw magpasilip ng garden nila. Kaya yung mga bakod nun eh. Ngayon, uh, three thirty pa lang pero parang dumidilim na ng konti kasi dito, ngayong winter, mga four thirty pa lang ng hapon is nagsa-sunset na. So madilim na siya. Kaya nagsisimula na siyang dumilim-dilim. Yan. Ito yung Sainsbury's. Yan yung Saint, Sainsbury's. Pagbaba mo rito, nasa kaliwa siya. Mula dyan sa taas hanggang dito pababa. Ang sarap i-bike niyan. Lusong. Siyempre, ingat-ingat. Tara, pasok na tayo. Yan. Unang-una yung Costa Coffee, Greggs and Subway. Yan, dyan sila sa harap. Then T K Maxx.
Ito, Pets at Home. Ito, Hobbycraft, Smiths, S C S, Boots, Harvey's, Poundland, M and S, and Next. At dun nga sa taas yung Kerry's. Tara, try natin pumasok sa loob. Tingnan natin kung mapapakita ko sa inyo kung anong meron dito sa food warehouse. Pero obvious, may food dito. Yan. Nakabili tayo ng konti sa loob. May nahanap tayo mga <laughs> pwedeng bilhin. So, hindi naman siya ganun kalakihan. Sakto lang. Ganito lang yung mga kalye dito. Tahimik lang. Walang masyadong tao sa labas. Malamang nilalamig. At sa mga kabayan ko dyan na nandito sa Derby, kung may magandang pwedeng i-feature dyan sa lugar nyo, ay comment nyo lang sa baba. Try kong puntahan yan at nang maisali dito sa YouTube channel natin. So yan, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!